Magandang araw! Ito na yung part two ng aming family getaway ngayong summer. Ano kaya yung second attraction na dadalhan sa amin ni hubby ko? Here we go! Stop over muna kami dito dahil talagang I can't resist. Napakaganda talagang pagmasdan ng lugar na ito. At kung may stress ka sa buhay, madidistress ka talaga. At mapapa-stop, look and listen ka. Really very nice. Iba talaga guys ang simoy ng hangin sa kabundukan. Biyahe na ulit kami. Andito na kami guys. Hindi ko alam kung anong surprise ang dadalhan sa amin ni Hubby. Private property itong aming papasukin na cave. At may bayad po siya na seven hundred yen per head. So, ito yung aming adventure ngayon. Halika kayo, pasok na
うん。
あそこでチケット買うだけでやっぱり歌入ってきちゃうばっかりね。
tayo.
何？ああ、そのまま。誰もいないなら。うん。
洞窟だろ。
視線か。
自然だ。
視線か。
Guys, pagpasok pa lang, fifteen degrees na ang lamig. Mabuti na lang, naka-cardigans ako. At dito talaga malamig. Alam nyo guys, sa labas, napakainit.
大丈夫？うん。
Sobrang init ngayon dito sa Japan.
じゅうごどと書いてあったもんで、うん。
じゅうご？ああ。
距離が長いと寒くてしょうがないかな。
何書いてある？
知らん。
せんろっぴゃくきゅうじゅうはちねんなんとかしました。 <laughs> 頭気をつけろね。まいちゃんの靴、あれ綺麗。これ、これとこれ、あれ、光るなんだ。知らなかった。めっちゃ光る。これ、これ、これ、これが光る。
こんな低いの。
低いね。あ、あの、背高いのも当たるね。
当たるよ。
<laughs>
大谷は当たる。
Oh, di ba? Pag hindi ka nag-ingat, mauumpog ka dito. <laughs> Grabe. May nakita niyo. May ano. Kaya ayaw ng asawa.
Sa ilog.
Kasi dito malamig. Di ba? でも下のはちゃんと作ったね。あの、ここ下に、あの、ライトあるなら綺麗だけど、なんもないね。Bahala sila, hindi ko alam kung ano kung nakasulat. Oh, natural may. <laughs> Ang ganda ng tubo niya. Oh, wala na sila. Ito may net. Ha, abunay kasi pag matangkad may mga subot-subo. Ayan. Ganyan naman talaga ang ano, may subot-subo. So, ang galing naman. Baba lang ang nilag inayos nila para maayos ang nag... Tapos na yata. What? Asa na ko tuloy? Ito light.
フラッシュとかフラッシュとかないで。
Hmm? Nani? Hindi kino, hindi kino. Nani kaita aru?
これが巨人の足みたい。
Nani ashi? Honto da.
でかい人の足みたい。
<coughs> Honto da. Eh, sugoi ya. Ito parang ano daw, ang nakasulat daw is Kyojin no Ashi. Basta parang paa siya ng tao. Ang laki oh. Okay. Lakad ulit. Lakad ulit.
Naka-protrude itong ano, ishi na to. Grabe oh. Mahaba din. Pero ano to, ito yung napuntahan namin na sugoi ne, Maja. Ano, hindi mahirap daanan. Kasi, we, mite. <laughs> Mitsutareru yo, kore. Oh, yu mitsuketa. <laughs> Kirei. Yung anak ko, ang kinukuha niya yung mga natural. Mahilig talaga siya sa green. Kita niyo yung lumot dito.
Mabuti na lang guys, hindi bawal mag-video dito kasi halos lahat ng napuntahan naming mga kweba, bawal mag-video. Mabuti na lang dito wala, as in wala naman silang pinagbabawal.
Oh, kirei. Omizu ga. Omizu ga kirei. Basta nakita niya green talaga kukunan niya. I-videohan niya. Pero guys, look at the water. Sobrang, sobrang linis. Di ba? Sobrang linis ng tubig. Pag nagkamali ka ng ano sa, sa ulo. Ang galing. Ang linis-linis ng tubig. Ganda. Kirei ne. Iko nani? Okane? Ito yung wishing well nila. Reiki no Fuchi? May dyan. Reiki no Fuchi, do you know? Ayan, ang daming nagtatapon ng pera. Look. Wishing well nila dito.
Hmm, hanggang dito may nag ang liwanag ng tubig, oh. Grabe. Ang ulo, ingatan. Na, saka na?
うん。
Uso! 綺麗じゃん。すごいじゃん。で、みんなここだけ。
何の魚？
うん。すごい。うー。え、みんなまとめて。 <laughs>
うん。
何匹？
なな。
に、し、ろく、なな。
こっちの方。
本当だ。Hindi na. Ang ganda.
Mabuti na lang itong cave na ito pwedeng mag-video.
Ito ang gusto ng puntahan ng asawa ko kasi malamig nga naman.
Kasi yung Kasi kadalasan yung mga napupuntahan naming mga cave, bawal talaga magdala ng camera, ng video. So kumukuha na lang kami patago. Siyempre para-paraan.
Ah, diguchi na. Diguchi, owari. Owari na. Tapos na. Ito na, nasa kalikasan na tayo. Hmm, ang init. <laughs> 急に暑くなってきたさ。
Talagang God creation yan. Napakaganda. Imagine mo, iisipin mo ba paglabas nito parang walang nangyari. So yan lang po guys. Thank you very much for watching and may God bless us all.